Okay, so dito ulit tayo kay one five seven three Games. So try natin magpalago ulit ng pera dito sa mines, sa minus nila. Ewan ko kung na-update na to pero lakas makadetect niyan. Siguro kaya, malaki naman yung puhunan natin. Tig twenty K na lang yung taya natin. Paano ba to? Ayan, tig thirty-two K tayo. Sana manalo. Okay, so start. Siguro apat lang napindot. Okay, so cash out. So start ulit. Isa pa. Okay, so cash out. Okay, so malaki na yung pera natin. Okay, so kaya mapindot. Okay, so nabomba tayo dun. Times two natin. So wait lang, naglag. Okay, so tuloy natin, naglag tayo. Sige, kahit saan na lang pumindot. Ayun lang, nabomba pa. Okay, so times two. Dapat siguro huwag na tayong greedy. Ay. Okay. So times two ulit. So fifty K, fifty, five hundred thousand na lang. Siguro isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa sa gitna. Dito. Okay, so walang bomba. Okay, so isa pa. Ayun lang. Gagi, di ko pa na-withdraw. Okay, so last pa tayo. Times two. Grabe, di ko pa na-withdraw yun. Ayun lang, sunod-sunod na. Okay, so balik tayo. Masyado kong nag-greedy doon. one K na lang tayo. Ayun lang, puro lots na.
So, last ten K. sixteen K. Apat lang. Isa pa dito. Okay, so pwede na yan. So, pabutin lang natin ng three hundred. Yun lang, wala talaga. Okay, so pwede. So, exit na ako dyan. Baka matalo ulit. Grabe, ubos yung halos four hundred K natin. Sayang, di pa na-withdraw yun. I mean, naka-shout. Okay, so bawi tayo bukas. So, sa mga gusto maglaro ng one five seven three games, nasa comment section and description yung link.